Uh, Welcome to my channel, mga kaibigan. Uh, papakita ko sa inyo yung ano yung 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 layo ng ano ng Catanduanes sa Caramoan. Papakita ko sa inyo. Sa kinatitirikan ko po ngayon ay Catanduanes. Ito po, Catanduanes po yan, yan, yan. Catanduanes. Lawak yan, Catanduanes. Andun yung Catanduanes. Ganda yun, oh. At ito, pina kinatitirikan ko po ngayon ay Catanduanes. Papakita ko sa inyo kung nasan yung Caramoan. Ayan. Nandun po yung Caramoan. Tinambak Caramoan. Ayun. <coughs> Ayan po yung Caramoan. Ayan. Caramoan na po yan. Dito po yung Catanduanes. Yan. Kung babaybay, kung pupunta po kayo ng Caramoan, dalawa, isang oras o dalawang oras lang dito pa papunta doon sa Caramoan. Ayun, ang ganda ng ano, Caramoan, oh. Caramoan. Ang linaw. Dito kami ngayon sa Kara Catanduanes. Kami lang dito na kami lang dito ng ano, naglalangoy-langoy.